Nakakainis talaga yung kagabi. Kasi ikaw hindi mo masyadong nilagyan ng lipstick yung bunganga ko eh.
Ang pula-pula na na nga ng labi mo.
Mapula daw na!
Back once again for the renegade master. D four damager, power to the
Ah! Ah! Ano ba yun, kuya?
Ano yan? Pink na sapatos yan.
Eto! Ano naman kung kuya, uso ngayon to? Uso ngayon to, magkano to? four five to. Pag ganun, kuya, ang ganda-ganda niyan eh. Oh! Tapos nakapalda! Nakapalda! Bakla ka ba? Hindi ko nakapalda, boss. Uso ngayon to. Long tee to. Long tee. Uso ngayon to. Girlfriend ko nga pala to.
Girlfriend.
Girlfriend ko to, kuya. Huwag ganun. He? Wala. Ano? Wala to.
Oh, pag nakita kitang babading-bading, Google Pay kita.
Ay, okay na to, kuya.
Wala.
Safe to. Wala to. Walang bading dito. Walang bading sa pamilya natin. Sige na, kuya. Umalis ka na. Baka mag-init pa yung ulo ko. Masyalsyado ko pa yung mukha mo. Sige na.
Ano girlfriend? Ambisyosa, kadiri, popo kang bakla ka. Nangyari ka na nga. <laughs> Girlfriend, girlfriend!
Okay lang yan.
Kadiri ka, uy, pokpok!
Ano ba? Okay lang yan. Nakakainis yung kuya ko eh. Nakakainis yun. Okay lang yan.
Kainis!
<laughs>
Lintik yung kapatid ko, parang bakla.
Mayabang mo ah. Bulag ka ba?
Mainit ka! Ano? Lapit! Lapit! Ano?
Ma?
Mother?
Mother?
Ma... Mother!
I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need
Hey, mother! Ano nangyari sa buhok mo? Nakulam ka na ata.
Pare Banjen, girl. Ang ganda, no? Ay, mother! Ano nangyari sa mukha mo? Magpapasko na! Undas ka pa rin!
Oo talaga.
Ay!
May hinaharap ka na.
Ay! Ano yan, bakla? Baklang bato ka na!
Uy, grabe ka. Sakto lang. Ay, tunay nga.
Mother, dating gawi!
Washi! Washi!
Ah, boss, pwede magtanong? Saan po ba yung Mighty Mart dito?
Doon, tol. Doon. Doon, tol.
Ah, sige, salamat, tol. Salamat.
Doon.
Sige, ingat, ingat. Ingat, bro. Ingat, bro.
They say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, 'cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader.